Hindi mo alam, pero narinig ka niya. Noong gabing iyon na lumuhod kang umiyak, habang nasusunog ang iyong mga tuhod sa malamig na sahig, umakyat ang iyong mga salita, pero may bumaba rin. Akala mo mag-isa ka lang, nananalangin sa dilim. Pero ang dilim din ay nakinig sa iyo. Akala mo Diyos lang ang kausap mo. Pero ang impyerno ay tahimik lang, nakikinig. Dahil ang diablo, hindi niya pinapansin ang mga totoong nananalangin. Hinahabol niya. Ang iyong panalangin ay nagsindi ng ilaw sa kaharian ng Espiritu. Ilaw na hindi lang mga anghel ang nakakakita, kundi pati mga demonyo. At kailangan mong maunawaan yun gayon bago mahuli ang lahat. Ang bawat tunay na panalangin, pinunit ng sakit at pinakilos ng matinding pagdadalamhati, ay senyales ng digmaan. Isa itong espiritual na deklarasyon. At ikaw, nang hindi mo namamalayan, ay naging target. Nananalangin ka ng kalayaan, pero hindi mo naisip na iyon ay nakagagalit sa bilangguan. Nananalangin ka ng kagalingan, pero nakalimutan mong ang diablo ay nabubuhay sa iyong sugat. Humiling ka ng kaligtasan, at nalimutan mong may mandaragit na nararamdaman ang pagtataksil tuwing may gustong lumaya mula sa kanyang mga kuko. Kaya ka niya sinimulang sundin. Hindi gamit ang hakbang ng tao. Hindi gamit ang mga mata ng laman, kundi sa mga bulong sa iyong isipan, sa mga bagyong dumadalaw sa iyong tahanan, sa mga pintuang nagsasara sa mismong oras na parang magsisimula na ang lahat. Nananalangin ka at ikaw ay narinig. Pero ang marinig ng Diyos ay nangangahulugan ring mapansin ng kadiliman. Hindi mo maunawaan ang mga pag-aantala, ang mga masakit na panibagong simula, ang sunod-sunod na kabiguan, ang mga kaibigang naging kaaway, ang mga ngiting may nakatagong patalim. Akala mo ito'y bahagi lang ng buhay, pero hindi ito'y paghihiganti. Ang nangyayari sa iyo ay hindi aksidente. Isa itong estratehiya. Strategic kang inilagay sa ilalim ng obserbasyon. Dahil ang impyerno ay natatakot sa mga nananalanging may luha na katapatan. Dahil ang tunay na panalangin ay kayang sirain ang sumpa ng maraming henerasyon, at kinamumuhian ng diablo ang mawalan ng teritoryo. Ramdam mong sinusubukan ka, na tila lalong lumalala ang lahat simula nang nagsimula kang hanapin ang Diyos. Na ang iyong kaluluwa ay mas mabigat, ang iyong mga laban mas mabangis, ang iyong pag-iisa mas malalim. Hindi ito pagkakataon. Isa itong espiritual na pag-usig. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan. Efeso anim oras labindalawa minuto. Kailangan mong tanggapin ang katotohanan. Narinig ng diablo ang iyong panalangin, at ngayon, gusto niyang itigil mo ito. Kaya niya ipinapakita sa iyo ang katahimikan, ang kawalan, ang pagtanggi. Kaya hindi dumarating ang sagot sa bilis ng iyong kiro. Dahil gusto niyang isipin mong sa poder ka lang nakikipag-usap.
Na nababaliw ka, na hindi ka pinapansin ng Diyos. Pero pinapakinggan ka ng Diyos. Naririnig ka ng langit. Pero pati ang impyerno, nakikinig din. Kaya ka sinusundan ng diablo. Dahil alam niya kapag nagpatuloy ka, may mababago. At gusto niyang pigilan yon. Hindi niya kailangang durugin ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng karahasan. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagkadismaya. Hindi ka niya pinipigilang manalangin. Pinaparamdam lang niya sa iyo na wala nang saysay ang ipagpatuloy. Hindi niya isinara ang iyong bibig. Pero pinaramdam niya sa iyo na nasasayang lang ang oras mo. Iyan ang estratehiya niya. Ang pagurin ang iyong pananampalataya hanggang mamatay ito. Ramdam mo ito. Alam mo ito. Sa kailaliman ng iyong kalooban, may bulong, may anino, na nagsasabing may mas malalim na dahilan sa likod ng lahat. Dahil totoo ito. Ang pinagdadaanan mo ay hindi lang masamang yugto. Isa itong espiritwal na digmaan. Bawat luha mong pumapatak, may pagpupulong sa impyerno upang pigilan ka. Bawat panalangin mong pinipilit kahit gumuho ang lahat, may poder sa di nakikitang mundo na nagsisimulang mabuo. Hindi mo nakikita, pero may mga demonyong nagngangalit sa iyong pag-iyak. May mga tanikala na napuputol tuwing isinisigaw mo ang pangalan ng Diyos. Pero may isang bagay kang kailangang maunawaan. Ang panalangin ay hindi lamang pakikipag-usap. Isa itong labanan. Ang manalangin ay pagsigaw sa katahimikan na hindi ka nakabilang sa dilim. Kaya ka sinusundan ng diablo. Dahil nawala ka na sa kanya, pero hindi pa siya sumusuko. Dahil nawala ka na sa kanya, pero hindi pa siya sumusuko.